Hello mga kamisyon, ayan, ipakita ko po yung aking, nag-start po ako ngayon sa tatlong bibi. So nung nabili ko po siya ay medyo bata-bata pa. Ilang weeks pa lang po ito dito. Binili ko po siya ng maliit, di ko po akalain na bigla po siyang lalaking ganun. Dalawang barako, saka, ay, isang barako at dalawang inahin. So mga ilang weeks lang po yan ay maaari ng mangitlog kasi nakastaan na po sila. So ayan ang aking pong paparamihin. Nag-start po ako dito sa tatlong bibi. At makikita nyo po yan na dadami. Nawa po ay dumami. So ganyan lang po, start-start lang po sa medyo simula ay konti hanggang sa maparami nyo po. Ayan o, nakakatuwa po sila. May tatlong bibi akong nakita kumbaga sa kanta. Ayan, ang aking bibi. Ayan po, mahiyain sila, kagaya ng may-ari. Ayan. Kita niyo po aking kulungan, simple lang. Bibi, bibi! Ayan sila. Simple lang po yung aking kulungan na kung makikita niyo. Ayan. May solar po doon. Solar light po ang aking ginagamit para tipid sa kuryente. Ayan. At ayan. Kulungan po ito ng baboy ko dati. So wala po siyang laman. Laman na ko po muna ng bibi at soon, nawa po makapag-alaga ako muli ng baboy. Ayan. So ayan lang po mga kamisyon sa munting sharing ko po na nakakatuwa po dito sa probinsya. Meron lang po kayong kaprasong bakuran, meron kayong gulayan, meron kayong bibi, may manok, may pabo, may lahat po ng uri ng Pwede nyo pong alagaan kahit po paunti-unti, pwede po. So sharing po sa mga kapwa ko OFW na pag nag-for good kayo, mag-invest kayo ng kahit maliit na bakuran at doon nyo po buuin yung pangarap nyo at doon kayo mag-invest ng inyong pera. So hindi lang po kailangan ng malaking puhunan. Start lang po kayo sa maliit hanggang sa paramihin nyo. Ayun lang po sharing. Hanggang sa muli mga kamisyon. God bless everyone.
Peace.